Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Road rage. Ito ang isa sa mga nakakatodas na maaaring mangyari sa kahit na sinumang bumibiyahe. Kadalasan ay nagsisimula ito sa gitgitan sa kalsada, hindi pagbibigay ng tsansang maka-overtake at higit sa lahat, murahan ng murahan kapag huminto na at magsisihan. Palaging nasa huli ang pagsisisi sa bawat epekto ng tinatawag na road rage. Marso 30, 2025, nang magpang-abot sa tapat ng isang kapihan ang naka-SUV kasama ang kanyang pamilya at ilang grupo ng mga nagmumotorsiklo. Sinita at minura umano ng mga riders ang driver ng SUV na kinilalang si Kenneth Alahar Bautista, 28 anyos at isang negosyante. Ayon sa mga riders, muntikan na raw silang sumemplang habang binabagtas nila ang Marcos Highway sa Barangay San Jose, Antipolo City dahil sa estilo ng pagmamaneho ni Bautista sakay ng kanyang SUV. Isinumbong pa ng anak ng isang rider sa kanyang ama kung ano ang nangyari habang sila'y nasa biyahe gamit ang kanilang gadget pangkomunikasyon na nakasabit sa kanilang mga helmets.
Ginigitgit ako rito munti, ano no, Fortuner. Ginitgit ako. Oo, ayan oh.
Rason para habulin ng mga riders si Bautista at nang magpang-abot nga sila sa tapat ng kapihan ay dito na nagsipataasan ng boses at kanya-kanyang sisihan kung sino ang may kasalanan hanggang sa hindi na nga naawat pang sitwasyon at tuluyan ng nagkapisikalan. Isa laban sa tatlo ang nangyaring suntukan. Bentaha sa mga riders na nakasuot ng mga helmets ang nangyaring suntukan dahil hindi matatarget ang kanilang ulo ng driver ng SUV na kanilang inuupakan. Matapos ang ilang segundong palitan ng mga kamao ay tila bahagyang huminto ito. Maya-maya pa'y balik na naman sa upakan ng pagsusuntukin ng naka-SUV ang rider na tatay ng nagsumbong, kaya muli na naman siyang pinagtulungan. Sa pagkakataong ito ay hindi na talaga napigilan pa ni Bautista na driver ng SUV ang gamitin ang pistola niyang nakakabit na pala sa umpisa pa lang sa kanyang katawan. Biglang hinugot ni Bautista ang kanyang pistola sabay asinta sa mga bumibira sa kanya. Sapol kaagad ang tatay ng nagsumbong na rider at sunod-sunod pang binira ni Bautista ang dalawa pang mga riders na umupak sa kanya. Sa sobrang gigil nito ay naging bobo si Bautista at nasapol pa ng bala ng kanyang pistola ang kanyang kasintahan. Kaagad niya naman itong binuhat at isinakay sa kanyang SUV habang nakabalandra sa gilid ng gulong ang wala ng malay na tatay ng nagsumbong na rider na napuruhan ng pagbira ni Bautista ay kanya na lang hinawi sabay sakay sa kanyang SUV at humarurot ng takbo. Kaagad naman itong hinabol ng mga pulis.
Na corner at tuluyan ng sumuko, hindi na ito nanlaban pa dahil alam niyang madidisgrasya lang ito. Kaagad naman itong humingi ng patawad sa pamilya ng kanyang nabiktima. Napilitan lang daw siyang gamitin ang kanyang pistola dahil sa kinuyog na siya ng mga ito.
Pinagsusuntok po nila ako sa ulo, sa dibdib, sa katawan. Yung isa pong lalaki na naka-helmet, yung matanda po na hihinto sa akin, bubunutan po ako ng baril. Siyempre bilang po akong gun owner din, matitrigger po ako sa ganun. Tapos ayun po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan. At bigla po sumugod pa sa akin yung mga matanda. Tapos yun, doon ko na po siya natamaan. Sa nakaaway ko nung sa road rage, humihingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho.
Kaagad na kinasuhan ng pulisya si Bautista ng murder dahil sa nayari talaga ang ama ng rider na nagsumbong. Pero ayon sa isang abogado at propesor ng law sa UP Diliman na si Attorney Ramon Esguerra, hindi raw karapat-dapat ang kasong murder na isinampa sa naka-SUV na si Bautista.
Hindi naman pwedeng maging murder yan, no? Yung lalo na yung sa namatay. Dahil wala namang masasabing tinatawag nating qualifying circumstances o any circumstance defining murder o defining the killing that will qualify it to murder. Walang treachery, walang evident premeditation. Kasi parang spur of the moment yung nangyari, no?
Spur of the moment.
Tuloy-tuloy, gitgitan, tapos nagkaabot doon sa coffee shop, binanatan siya, nasukol siya, napilitan siyang bumunot ng baril at pinagbabaril niya.
Marami ring mga netizens ang tila mas pabor pa sa naka-SUV na si Bautista dahil sa tinawag pa nilang kamote riders ang mga nakaalita ni Bautista. Palagi raw itong nangyayari sa mga grupong nakamotor kung saan ay matatapang raw ang mga ito kapag marami sila. Basta-basta na lang daw itong nagmumura kapag hindi raw mapagbigyan na maka-overtake sa kalsada. Dinipensahan din nila ang aksyong ginawa ni Bautista na pagratrat sa mga riders dahil tama lang daw na depensahan niya ang kanyang sarili dahil marami silang kumukuyog sa kanya. Anuman ang kahahantungan ni Bautista ay siguradong magkakaroon na ito ng leksyon na kung pwede pa lang na mapalampas ang pakikipag-away sa kalsada ay gagawin mo na para makaiwas sa mas malala pang epekto nito. Kung walang may magpapaareglo sa mga nabiktima ni Bautista ay siguradong hihimas muna ito ng rehas ng marami-raming taon. Sa nangyaring ito sa pagitan ng mga riders at ni Bautista ay sang-ayon ka ba sa tawag ng iba sa kanya na siya raw ay isang Kamote Rider Slayer?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.